Balita XL Radyo Mantres, Silvestre Labay. Boss Rambo.
Radyoman Jane, nababahala na ngayon ang Climate Conflict Action o CCA sa pagtaas ng karahasan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ngayong nalalapit na ang halalan. Ayon kay Professor Francisco Lara Jr., ang Executive Director ng CCA, ang mga karahasan ay kadalasang nangyayari sa pagitan ng mga clan o angkan na nagreresulta sa mga sagupaan at pagpatay. Batay sa record ng CCA, mayroong mga pagkakataon mismo mga kandidato na ang gumagamit na ng puwersa upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Paliwanag pa ni Lara, abot nila sa 28 aktibong clan o angkan na mayroong hindi pagkakaunawaan ang naitala sa rehiyon. Dagdag pa ni Professor Lara, anumang oras anila ay maaring makagawa ang mga ito ng karahasan dahil bukod sa mga sinusuportang grupo ay sila na mismo ang sangkot sa politika. Dahil dito nanawagan si Professor Lara sa mga law enforcement agency gaya ng PNP at military na ipatupad ng mas mahigpit at mas epektibo ang ganyan hindi lamang sa mga lokal na politiko kundi pati na rin sa MILF at iba pang armadong grupo sa rehiyon. Bukod sa regular na midterm election sa Mayo, ang BARMM ay magkakaroon ng isa pang eleksyon para mamili ng unang set ng mga opisyales na mamumuno naman para sa parliamentary government. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman 3, Silvestre RamboLabay, Tatak RMN DZXL, 558.
Thank you, Boss Rambo. Samantala, isa pang report, lalaking nahulihan ng baril sa Muntinlupa, arestado sa